Daily devotion para sa araw na ito. Gusto ko lang magtanong sa inyo, sino ba sa inyo ang familiar dun sa tinatawag nating three G? Ano bang ibig sabihin ng three G? Would you know? Ano ibig sabihin ng three G? Nang tinitingnan ko yung cellphone, sabi nga dito, ang three G ay yung third generation, ika nga, na internet or cellular, cellular technology. Ano ibig sabihin po nun? Ito ay Ito na yung panahon na kung saan ang ating mga cellphone na gamit-gamit ay may access po sa internet. At yung, yung three G, ito na yung advanced, no, na level ng kanyang connection. Pero meron na siyang tinatawag na four G, five G, pero but the most common nowadays yung tinatawag natin na three G. Sa ating pag-aaral sa araw na ito ay mayroon din tayong titingnang three G. Ano ba yung three G? Nagugulan ako sa buhok. <laughs> Ayan. <laughs> Ano ba yung three G? Okay, tingnan natin sa aklat ng First Corinthians chapter one verse three hanggang verse seven. Sabi po, Grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. I thank my God always concerning you for the grace of God which has been which, which was given you in Christ Jesus, that in everything you were enriched in Him, in all speech and all knowledge, even as the testimony concerning Christ was confirmed in you. Verse seven, sabi po, so that you are not lacking in any gift, awaiting eagerly the revelation, revelation of our Lord Jesus Christ. Uh, verse eight, who shall also confirm you to the end, blameless in the day of our Lord Jesus Christ. At ang panghuling talata, verse nine, God is faithful, through whom you were called into fellowship with His Son, Jesus Christ, our Lord. May the Lord bless the reading of His Word. So dito makikita natin, meron tayong tatlong G, no? Tatlong G. Kung kanina may three G sa technology, tayo din po may, may tatlong G din to, po tayo upang makatagpo natin yung Panginoon. Unang, unang G na makikita po natin is yung nasa verse three. Ang sabi po, grace to you our to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Ano ang ibig sabihin ng grace?
Ang grace, ang, ang ibig sabihin ng grace ay ito ay biyaya. It, this is something that we do not deserve. Yung sumulat ng First Corinthians na to at nung sumusunod na mga Epistles na sinasabi ay si San Pablo. Si San Pablo, nagsimula siyang isang mang-uusig ng mga Christians. No, siya yung nung unang unang ano pa lang, unang bugso pa lang pagkalat po ng Kristyanismo sa sa kapanahon ng yaon, ang isa sa mga tumutuligsa at ang isa sa mga masigasig na maghanap ng ng kanyang ano paparusahan, no, na sumusunod sa ating Panginoong Hesus ay si, then ang tawag sa kanya ay si Saulo, si Saul. Yun yung kanyang ginawa. And then uh, if we are going to look closely, makikita natin na dahil po sa biyaya ng Panginoon, nakatagpo niya ang Diyos, kinatagpo siya ng Panginoon, no, on his way to Damascus. Kasi gusto niyang maghanap pa rin po ng kanyang ano, kanyang kanyang parurusahan ng mga sumusunod sa Panginoon Hesus, no, yung kanyang pinipersecute, gusto niyang dumami. Kaya pumunta siya ng Damascus, but on his way to Damascus, nakatagpo siya, kinatagpo siya ng Panginoon. At yun nga po ang dahilan kung bakit po binago, nagbago yung kanyang buhay. Nagbago yung kanyang buhay. Kaya mga kaibigan, kung kapag kayo po ay nagtataka, ah, nag, nag, uh, naghahanap kung sino-sino at ano sa ating mga sarili, kung tayo ba ay naging mananampalataya ng Panginoong Hesus, dapat meron tayo masasabing panahon na kung saan ay nagbago ng tuluyan yung ating buhay. This is the kind of grace na binabanggit dito ni Pablo. Yung naranasan niyang pagpapatawad ng Diyos, no, nung panahon ng siyang umuusig ng mga Christian sa yung, sa yung number one na pumapayag, no, nung kumaalala niyo, kay even nung panahon na, na habang pinupukol ng bato si Stephen hanggang siya namatay, it was with the approving heart ni, ni, ni Saulo at the time, nung nakikita niya pinapatay yung mananampalataya ng Panginoon. That was the kind of grace he was talking about here. Kaya tayo po, pag tayo lumalapit sa Diyos, hindi po tayo lumalapit sa Diyos dahilan po na tayo ay mabait na tao, tayo nagsisimba madalas, tayo ay naninilbihan sa, sa ating, sa ating mga kanya-kanyang mga iglesia, sa ating mga, mga simbahan, pero huwag nating kalilimutan, lahat ng ito, ang panimula ng lahat ng ito ay ang ating Panginoon. That was the first G na makikita natin. Yung pangalawa, kung ating titingnan sa talata siyete, ang sabi po, so that you are not lacking in any gift. Any gift. Ibig sabihin po nun, nung tinanggap natin ang Panginoon, nagkaroon tayo, binigyan tayo ng Panginoon ng, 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 ano, ng, ng gift, no, ng kaloob. Ano po yung kaloob na yon? Yung kaloob na yon ay para magamit natin upang maisulong natin yung kaharian ng Diyos, upang magamit natin, upang sa gayon ay ang mga taong hindi naniniwala sa Panginoong Hesus, walang personal na karanasan sa Panginoong Hesus, ay magkaroon ng, ng ugnayan sa Kanya, no? Magkaroon ng, ng, ng ika nga ng pagbabago ng buhay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. That was the gift. At yung gift na yan, sabi nga po dito, ito yung gift na habang, habang tayo ay pinagkalooban po nito ay gina, ano tayo, excited tayong gamitin, no? Habang inaabang natin o inaantay natin ang muling pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. That is the very purpose and the very reason why God gave us that gift, no? To edify the church, to encourage the church, at the same time para po tayo maging, maging daluyan po ng pagpapala ng Diyos, maging daluyan po sa pagpa, pagpalaganap ng magandang balita, no, ng magandang mensa-, mensahe na nagmumula sa ating Panginoon. That was, oh, that is the second G. Ang pangatlong G na mapapansin natin sa ating binasang mga talata ay yung nasa verse nine. Sabi po, God is faithful through whom you were called into fellowship with His Son, Jesus Christ, our Lord. Yun yung pangatlong G. Ano po yun? Faithfulness. God's faithfulness. Yung katapatan ng Diyos. Pag sinabi natin katapatan ng Diyos, yung Diyos natin na hindi nagbabago. Kahit na tayo ay natitisod, kahit tayo nagkakamali, kahit na minsan ay sinusuway natin yung kalooban ng Panginoon, and yet, and yet God never changes. He continues to love us even if there are times that we fall, even if there are times that we completely ignore His presence. Yun yung pag-ibig ng ating Panginoon. Yun yung katapatan ng ating Panginoon na mapanghawakan natin, na kahit ano mangyari, andyan siya. No? Kaya po, dahil lang po sa lahat ng ito, ah, ewan ko lang po sa inyo, pero sa akin habang akin tong inaaral at aking mi-, pinagmumulay-mulayan, nilay-nilayan, <laughs> mulay-mulayan, pinagninilay-nilayan, ibig sabihin nun ay parang mas, lalo akong, lalo akong namamangha sa Panginoon, sa totoo lang po. Lalo akong nai-in love sa Kanya, no? Kasi hindi ko mawari yung buhay ko dati na talamak yung aking mga ginagawang kasalanan, and yet God is there, no? God's grace was there, God's gifting was there, and even the assurance that God will never change. No matter what happens, our God is there. He is faithful, He is true, and He is able and willing to help us. Ang mahalaga lamang ay tayo'y manalangin sa Kanya. Ang mahalaga lamang ay patuloy tayong manalig sa Kanya na siya ay tapat at hindi magbabago kahit na ano ang mangyari. Tayo'y manalangin. Dakilang Panginoon, kami po ay patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat muli sa inyo, O Diyos, sapagkat sa araw na ito ay pinakita po ninyo ang inyo pong kabutihan, O God. There are times, Father, that we miss the mark. There are times, Father, that kami po ay nagkukulang.
Ngunit kami po'y nagpapasalamat sapagkat dahilan po sa iyong biyaya, dahilan po sa iyong pag-ibig, Panginoon, patuloy mo kaming pinanghahawakan. Lord, I pray, Father, that even as we continue on with our study for today, para sa bawat isa, Panginoon, lalo't na sa aming pong pagpapanimula po ng aralin po ng anatomy and physiology. Lord, I Father, I pray that you open our hearts and minds, Lord, that you may create that deeper yearning in our hearts, Lord, to learn all the more for today in preparation para sa bawat isa, Panginoon, na nagnanais maging licensed massage therapist. Lord, we entrust to you everything for today at hinihiling po namin, Panginoon, panghawakan mo ang aming pong internet na ito'y maging tuloy-tuloy. And even for those who are still coming in, O God, Lord, you may just be the one to guide them, O Lord, to be able to, to join us in our activity today. Panginoon, panghuli, dinadalangin po namin ang aming pong kanya-kanya po mga pamilya, ang kanya-kanya po naming mga mahal sa buhay, Lord. Father, we pray that you be the one to move in their midst, O God, Lord. Hilingi, hinihiling namin, Panginoon, na maranasan din po nila ang dakilang pag-ibig na namamagitan sa pamagitan po ng inyong bugtong na anak na si Jesu Kristo. Maraming maraming salamat, Panginoon. Patuloy ka naming pinapasalamatan at pinapapurihan sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at amen.
Amen.
Amen po.
Amen.